Birthday, happy birthday, happy birthday, Dahlia. Happy birthday, Dahlia. Happy birthday, Dahlia.
Sa fifth birthday ni Dahlia, sinurprise siya ng kanyang mommy Anne Curtis at Daddy Erwan Heussaff ng birthday party. Kauuwi lang nila from Japan ay may paganito palang surpresa para kay Dahlia. Ang ganda nga ng ngiti ni Dahlia, talagang nag-enjoy siya sa kanyang party. Nandito nga ang Belo family, si Scarlet Snow kasing laki na ng ina ni Anne Curtis. Napakatangkad na bata.
Birthday, happy birthday, happy birthday, Dahlia. Happy birthday, Dahlia. Happy birthday, Dahlia.
Enjoy ni Dahlia ang party dahil mayroong indoor playground at kantahan. Ang paborito niyang gawin sa bahay, kumanta. Malakas nga ang loob kumanta dahil parehas sila ng mami Ann niya na mahilig dito. At sabi nga raw, pag kumakanta ay ibig sabihin ay masaya. Si Mami Carm naman na-enjoy sa party ng kanyang apo na papatiktok pa nga. Marami nga umattend sa birthday ni Dahlia. Ang color theme nga ay rainbow. Makulay para sa kaarawan ni Dahlia. Nandito rin siyempre ang best friend niyang si Thilan na anak ni Solenn at Nico.
Barang rap Nghệ An chất pha miền Trung rằng.
Ang tita Jasmine Curtis kasama ang boyfriend nito, pati na rin ang isa pang kapatid ni Ann at Jasmine.